Yo, what's up mga Lakers Nation? Grabe ang laban ng Lakers versus OKC. Walang awa nga na. Tinambakan lang nila ang Lakers. Oo, tama kayo ng dinig. Wasak talaga ang Lakers. Di imubra ang best duo ngayon na si Reaves at Luka sa defending champs. Back-to-back tambak kung anong ginawa nila sa Warrior, ganun din ginawa sa Lakers. Parang practice game lang to kang SGA.
Crowd. Crossover. Oohs from the crowd. Gilgeous-Alexander scoops it in.
Sa first quarter pa lang and Thunder, nagpakitang gilas, halos di nagmimintis ang kanilang mga tira. Nalito ang Lakers sa depensa ng OKC. Napilitan ng Lakers na mag-concentrate kay SGA, pero sumablay pa rin sila. Kasi halos kakampi niya sunod-sunod na puntos din ang pinakawalan. Maaga pa lang, malaki na ang abante ng OKC. 30-16 sa tulong ng opensa ng tatlong player ng OKC. Samantala, hirap ang Lakers, si Doncic na 7 puntos ang nakuha, sinundan ng 6 na puntos mula kay Ayton at 3 puntos kay Rui Hachimura. Sa unang quarter, di man lang nila pinaporma ang Lakers. Ikalawang quarter, halos walang pagbabago, nanatiling malaki ang kalamangan ng Thunder. Parang piyesta lang OKC sa depensa ng Lakers, minani lang nila ang Lakers kahit ay i-double team pa nila si SGA. Pagkatapos ng 4 na minuto, lalong lumaki ang lamang ng Thunder, 73-8. Isa sa pinakamalaking lead ng OKC ngayong season, grabe ginawa pang history ang laban nila sa Lakers. Si Doncic, bago na technical foul sa quarter, nag-effort na makakuha ng 11 puntos. Pero si SGA halos di mapigilan umiskor ng 18 puntos sa ikatlong quarter. OKC di bumigay. Nagpakitang gilas ang Thunder kasama sina Black, Ayton at Alio kasama si Chet Holmgren. Si Austin Reaves nag-umpisa ng mini-run kasama sina Ayton, Hachimura na nagpababa ng lamang sa 25. Subalit walang nakapigil sa momentum ng OKC. At nagkaroon pa technical foul si Luka Doncic, nagpapatunay sa frustration ng Lakers sa laban. Napilitang mag-timeout ang Lakers matapos ang isang basket ni SGA na may kasamang malupit na hang time.
When you ask, all right, what's different about your team as Gilgeous-Alexander <laughs> gets inside?
Fourth quarter, tinuluyan na nila ang Lakers at pinagpahinga na si Luka Doncic sa laki ng lamang. Nagtapos ang laro ng 121 laban 92. Tinamambakan lang nila ang Lakers, umusad na Thunder, at naitala nila ang pang-12 panalo nila ngayong season. Habang nagtamo ng 19 na puntos si Luka Doncic at 30 puntos naman si SGA. Grabe nagwala si SGA at dinimo na ng OKC. Ang Lakers di lang nila pinagbigyan, sobrang ganda ng depensa at ang opensa nila ang balance lang. Pinakita nila kung bakit sila defending champs. Sana Lakers mabawi. Sa kanilang pagkatalo, inaasahang magpapakita ng galit ang Lakers sa kanilang mga susunod na laban dahil binaboy sila ng OKC.
Siguro babawian yan sa Lakers ang OKC pag makabalik na si LeBron. So ano ang masasabi nyo sa laban ng Lakers versus OKC? Comment nyo yan dyan sa baba at akin babasahin. Huwag kalimutan mag-follow sa aking page at YouTube channel para updated ka sa susunod kong mga upload, mga idol. Peace out!